Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video, magtatanggal tayo ng bulaklak sa mga aglaos. Kung nakikita nyo guys, may mga bulaklak dito. Dapat itong tanggalin. Para sa ganun, mas maganda yung pag, pagtubo ng kanyang mga leaves. Gaya nito ngayon, napabayaan ko kasi nga may trabaho naman ako, hindi ko namamalayan na namumulaklak na sila. So, hindi ko na natanggal yung mga ibang bulaklak. Kaya lumiliit na tong mga dahon niya. Hmm. Itong mga dahon niya, oh, tignan niyo, oh, ang lalaki. Pagkatanggal ng ano, ng bulaklak, lalaki na din yan. Lalaki, di, lalaki din ulit itong mga leaves niya. Kung nakikita nyo tong peacock, Aglaonema peacock, napabayaan ko na rin siya. Marami na rin bulaklak, oh, namumukadkad na rin siya. Sayang nga rin yung ano eh, yung seed. Oh, ayan nga yung seed niya. Mm. Pero hindi ako maghihinayang. Tatanggalin ko pa rin. Mm, ito siya, oh. Kung may mga halaman kayong Aglaonema, pwede nyong tignan kung may bulaklak na siya. Kagaya nitong ginagawa ko, tanggalin nyo po. Mas nakakaganda po to sa halaman natin. Tignan nyong mabuti kasi lumiliit siya pag namumulaklak na. Kaya, kaya kung pwede, ganito tanggalin na lang natin. Marami pang darating na bulaklak niya. Kaya siguro two to three days lalabas na yan. Yun, no? Dito naman tayo sa white dove. As you see naman na pa, ang daming bulaklak niya, oh. Ang daming parating na bulaklak. Mm. Nung isang araw, nagtanggal na naman ako dito. Kaya hinintay ko siyang lumabas ulit. Mm. May dalawa na siyang anak. Ay, tatlo pala, oh. Eto, oh. Yun lamang po ngayon. Sa ngayon. Bye-bye po. Thank you. Thank you for watching.